Ito na ang pinakamagandang movie sa MMFF para sa akin. Mangyayari itong lahat sa Pilipinas sa panahong sakop pa tayo ng mga Espanyol. Susundan natin si Padre Burgos sa susubukang pagaanin yung buhay ng mga Filipinong inaapi at pinapahirapan. Gagawin niya itong lahat sa mapayapang paraan sa gabay na din ng kaibigan niyang paring si Padre Gomez. Dahil sa marami silang nagagawang maganda para sa mga kapwa nila Filipino, dito nagka-idea yung ilan na mag-alsa or lumaban sa mga mapang-aping Espanyol na syempre hindi nila nagustuhan. Sa paglala ng mga gulo at usap-usapan, dito mas lalala para sa kanila nang sila na mismo yung mga atakihin ng mga Espanyol. At dito nga sila ipapahuli kasama si Padre Jacinto Zamora para sa mga bagay na hindi naman nila ginawa. Dulo, mararanasan nila ang malala pang kasamaan at kasakiman ng mga Espanyol. Title ng movie, GomBurZa 2023. Like I said sa simula, ito na yung pinakamagandang MMFF for sure this year. I mean, 3 out of 10 pa naman yung napapanood ko, pero I don't see any of these films na matatalo yung ginawa ng GomBurZa. Matututo, matatakot, magagalit, at maiiyak kayo dito. Credit sa lahat na naging parte ng movie na to kasi sobrang ganda overall na wala akong masabi. Kahit na madami akong sasabihin ngayon, kahit walang masyadong labanan, punong-puno ng tensyon yung buong movie na to. Ang ganda ng pagkakakwento ng story na to na sa simula pa lang they stage into play na kung ano yung mismong focus ng film, which is yung pang-aabuso ng mga Espanyol sa mga Filipino. Basic visual, cinematography, yung mismong framing, yung mga colors and direction ng story, and syempre, yung lighting nilang ang ganda! Yung mga ilaw doon sa mga lampara at mga kandila, mas nagpaganda doon sa mga scene na ang ganda ng pagkakagamit nila. I-immerse ka pa lalo sa may story with their amazing locations and sets na mararamdaman mong parang bumalik ka talaga sa time na yon. Yung PD and sets nila, sobrang perfect, yung costumes nila, grabe, halatang hindi tinipid. I also like na kahit marami pa silang ibang characters dito, mas nag-focus sila sa iisang character. Focus sila kay Padre Burgos na lahat na nangyayari within the story ay kumukonekta pa rin sa kanya. Balance nila perfectly yung paglalagay ng iba't ibang perspective sa pang-aapi ng mga Espanyol sa mga pare, mga sundalo, mga estudyante, or kahit may mga kaya or mayaman pa. Naipakita dito kung paano nila itrato yung mga Filipino na as long as may dugo kang Filipino, walang halos value yung buhay mo. Kahit may mga ganitong stories, nakonekta pa rin man nila doon sa main na storyline. Dito nakagulo and iisa pa rin yung story with one another na hindi ito nakaka-distract and same goal and message pa rin. Kumbaga, lahat ng scene dito mahalaga, walang tapon. I love na nagpakita sila ng mga kabataang Filipino na sinubukang lumaban sa mga Espanyol na hindi masyadong na-explore sa mga ganitong film. Nagustuhan ko rin yung mutiny scene, ang ganda ng pagkaka-build up, yung pacing and yung performance ng mga actors dito, lalo na siya. Kitang-kita mo yung takot at nginig sa mukha niya nung bebeng-beng na siya. I love yung look doon sa scene na binuburol si Don Pedro, yung pagsusugal nila Enchong, and syempre, Yung ginarote na sila na sobrang ganda pero sobrang nakakatakot din yung pagkaka-film. Kinilabutan ako dito na makita yung tatlong pare na pinapanood sila na babawian na ng buhay. Yung tunog ng hangin, yung pagsigaw at pagmamakaawa nila, yung tunog ng garote mismo na tatatak sa'yo habang paunti-unti nilang iniikot. Speaking of writing, sobrang nagustuhan ko yung dialogues nila dito na natural na natural lang. For sure yung iba dito first time lang mag-Espanyol pero hindi naging awkward and credits yon doon sa performance ng mga actors mismo. Everyone in the cast embodied their roles na walang out of place. Cedric Juan, Dante Rivero, Piolo, Enchong, Elijah, basta lahat sila magagaling. Yung sigaw ni Enchong nung kinakaladkad na siya, ramdam na ramdam mo yung takot at nginig sa boses niya. O yon, uulitin ko, sobrang ganda nito. 2 oras ng palabas na to, hindi lang kwento ng GomBurZa yung kinuwento nila, kundi pati yung kwento ng bawat Filipino na inapi, sinaktan, at binawian ng buhay sa kamay ng mga Espanyol nung panahon na yon. So sana pagkatapos nating mapanood to, maalala man lang natin sila paminsan-minsan para naman yung mga nagawa nila ay hindi makakalimutan at palagi nating mapapahalagahan. Sorry, may sipon ako buong video pero sana naintindihan nyo. Again, ang title ng movie, GomBurZa 2023, at ang torta rating ko, 10 out of 10.